Uh, ano, magdi-demo tayo ng ating ano, yung copy ko vending machine. Ayan, vending machine. Ah, uh, tapos na siya. Ayan. Ito yung ating panukli. one hundred eighty. Lagay natin one hundred eighty.
Mababa tayo dito.
Dito sa ating,
Mga bahay ng mga bulokol.
dito yung lagay ng coin slot. Ah, ano, coin barya, coin hopper.
Check na kami computer, bilisan nyo, hoy.
Ayan.
Nasaan na ba yung computer? Ano sa loob?
Ito na yung ating yung ginawa natin. Ano sabi? Bili ka na, pindutin sa button ng gusto mong bilhin.
Ayun na, ayun na.
Ayan.
Ito na yung C C T V. Ako na mag-check.
May mga number.
Lang, ayun lang. Ayun na yan.
May mga tapat-tapat na number yan. Ayan.
Oo,
Yung mga naglalaro sa ating computer shop.
Tara na, tara na.
Ngayon, magsasample tayo. Edit muna natin kasi walang laman. Ah, zero siya.
Yan, may negro.
Ah, ito may laman.
Bibili yan, bibili.
Dos.
Bibili, bibili.
Dos lang muna nilagay kung ano presyo. Sample lang naman, sample tayo. Ayan, mga zero yung iba. Kasi hindi ko pa ina-edit.
May dumaan daw, may dumaan.
Pwede i-edit yan.
Si Jim, tignan mo na ngayon yung mo.
Pwede pwede palitan ng presyo.
Ice cream, ma'am.
Ayan. So, nilagay kong dos.
Hindi mo na ngayon.
Hulugan muna natin, sample tayo. Ito yan yung ano, Rebisco. one, two, number two, Rebisco. So, maghulog, pindutin natin yung number two. Ayan, umilaw yung ating coin slot. Maghulog tayo. Para umikot dito. Ayan, naghulog na siya. Automatic mamamatay. Kunin natin yung ating Rebisco. Ganun lang kasimple. Yung ating vending machine.
Chocolate ice cream, eh.
Pwede rin may sukli. O, sample tayo ng may sukli. Lagyan natin ng lagyan natin ng laman yung ating coin hopper na tres. Kasi may sukli siyang tres.
Wala kang sa'yo, mama ko.
Ayan. Sample lang, sample.
Meron na
Ah, uh, sample natin is dos. May kulang na piso. Tingnan natin kung anong mangyayari.
Pindot.
Yan, ihulog natin dito sa ating coin hopper. Yung dos, limang piso. Ang ihulog ko. Bibili tayo uli ng Rebisco na tigdo dos. Ngayon, may sobrang may kulang na piso yung panukli. Tingnan natin kung anong mangyayari ha. Pindot tayo nito ng number two.
Hindi na naman.
Kasi number two yung ating Rebisco. Pindutin natin yung number two. Ayan, umilaw na yung coin slot. Hulog tayo sa coin slot. Nagbibilang siya, five pesos. Tatakbo itong ating ano. Ayan, namatay.
Chocolate ulit din.
Ngayon, may sukli tayong tres. Ang nilagay ko sa coin hopper, dos lang. So, antayin natin. Ayan na, umilaw na.
I come here ah.
Pindutin na natin yung sukli.
Bahay.
Pero, pero ang ilagay ko is dalawang piso lang sa coin hopper. So, dos lang talaga mahuhulog. Pindot tayo. Ayan na. Ayan na yung dos. So, may kulang pa ng piso. Ayan, naiwan ng piso. O, ayan ang nakalagay. Tawagin mo ang may-ari sa kulang mong sukli na piso.
Turn the phone!
O, ayan, may sukli siya. May sobrang piso. Tawagin mo yung may-ari kasi kulang yung kulang ng piso yung hinulog na sukli.
Ako na magsasagot.
Ayan. So, yan ang ating sample sa ating demo. Thank you for watching.
Hey! Hey, may gift tayo.